Hello guys, good evening, good morning sa lahat. Mapagpalang araw sa atin. It's Weng again. So nandito tayo ngayon sa palengke sa Bankerohan sa Davao City.
Hi guys, magsuri-suri ta diri na side.
Ayan, kumusta kayo?
Karnihan.
Pasyal-pasyal muna tayo rito guys.
You know.
No, kasi uh, ngayon talaga ay grabe na no. Nagmahal ng mga bilihin ngayon guys. So higpitan talaga ng senturon, lalo-lalo na kayong mga estudyante dyan, no. So sa mga nanay dyan, nako, higpitan ng sinturon talaga sa pagbabudget. So ngayon ako ay napadaan dito sa Bankerohan sa public market guys. No, so gala-gala muna tayo rito guys. Ayan, kung ano pwede natin hi bilhin rito na kaya lang sa ating budget, no? Kasi nga mahirap talaga mag-budget mga kaweng. So kumusta naman kayo dyan? Ay, daan muna kayo. Daan muna ako.
Okay, so
Ayan, kumusta naman kayo dyan? Ayan.
Sitsaron.
May mga sitsaron pa rito guys. Ang daming mga paninda, no?
Hala, uy, pwede mo kaon.
Pera lang ang kulang. Ayan.
Hi!
So, dumaan ako sa aking kaibigan. Siya nagtitinda ng ano, ng chicharon.
Lagi na sila sitsaron diri guys. Sitsaron, hata gamay.
Kagwapa ba sa akong idol eh?
So, ayan guys. So, mamili tayo ng gulay rito. Alam mo yung kahit na okra, mahal na, no? Mahal. Mga ilang piraso, twenty-five pesos. So, medyo talagang mapapaaray ka talaga nito guys. Siyempre, wala na tayong magagawa guys, no? Dahil ito na talaga. Uh, nagsitaasan na talaga ng mga bilihin ngayon, no? So, ano na lang, diskarte-diskarte na lang tayo sa ating buhay para mabuhay tayo dito sa mundong ibabaw. Ayan po guys. So, yan po, break-break muna tayo dito guys. Uh, nandito muna ako sa palengke. So, ayan, ako'y nagutom. Kumain muna ako. Then, yun lang guys, mai-share ko. Update kayo sa akin. Salamat. Bye-bye. Yun lang update ko.